Dito na naman po kami sa Walmart.
Oh, nandun yun. <laughs>
Bibili tayo sapatos pang trabaho ko.
Trabaho.
Pambabae yata dyan eh.
Doon po sa kabila, pambabae nga yan.
Pambabae dito eh. Saan ba pambading?
Ito, pambading kay ano? Kay...
Oh, there you go. Pambading.
Ari sa dulo mga panlalaki.
Saan ba? Ito na nga eh.
Dulo. Ayun sa dulo nga.
Eh, puro ano yun eh. Tawag dito.
Trabaho siya.
Pantrabaho lang, ganito.
Useful. Pang trabaho.
Oo. You know what I'm saying?
Hmm, ba't tayo mong ano yung still to?
Ah, ganda.
How can I convince you?
Ayoko, ayoko ganyan.
Ito maganda oh.
Hindi ko type yung ganyan.
Hmm, ano pa yun? Maganda. Plain.
Hanap ako dito.
Plain shirt.
Hindi ko type yung mga ganyan. Hindi ko type ang type mo, Yega.
Yung kulay lang naman gusto ko eh.
May mga presyo. twenty-two dollars, twenty-one dollars, twenty-one dollars.
Ito ba yung matitigas ng ano? Lalambot ng ano?
Ito ay yun, J R. A dalawa.
Let me see, let me see. Saan, saan, saan? Uy, letter A. twenty-five dollars. Yung red.
Eh, magre-red na yan.
Anong ano?
Blue.
Blue. Mas maganda blue. Pangit yung red.
Blue, blue, blue. Bago pang trabaho ko lang to. Dang. Anong size mo? Eight and a half.
Ito mga size. Seven and, ano bang size mo?
Size ka.
Hmm. Mag-skater boy ka na, J R.
Ah.
Pang ano yan? Skateboard.
Uh, I know. Oo nga, wag nga yan. Pero letter A.
Eight na one.
I like letter A.
Ito, baliktad na Nike. Oh, hindi pala.
Hindi ikaw. Ito, mga twenty-one lang. Ito, yung pinagtrabaho ko. Ganito yung pinagtatrabaho ko.
Ah, ganito.
Ba't puti? Trabaho.
Oo nga, ganyan nga pinagtrabaho ko.
Kaya nga, ba't puti?
Oo, dito pala ma, dito lang pala ako kukuha sapatos na isa.
Eh, maganda.
Kung puti, maganda pala dito.
Maganda nga.
Wala ako dito na. Yung una ko.
Dito nga ako muna ng ano eh. Paano ba isukat to? seven lang to eh.
Ano bang size mo?
eight.
Ito, eight to. Ito, so, ito, sukat na eight.
Puputok to, puputok. Huwag kang magulo ah. Ito, eight. Sigurado na to.
Ito, eight to. Nakalagay eight. eight, seven, seven and a half, eight, seven.
Pwede na may try to, di ba?
Yes, sir.
How can I convince you? It's a matter of time. Wow, parang bading.
Okay ah.
Pwede na to.
Yan, yan.
Kuha niya, kuha niya. Ang trabaho ko lang yun eh.
Ocho.
Ocho.
Wala laman.
Nine yun eh.
Ito, ay, madum, masira karton eh. Ito. Ocho. Double check, double check, double check.
Yan mo ang dalawa.
Pareho.
Kompleto.
Pareho.
Ba,
Ito, ito, ito.
Pareho kanan.
pares kanan yan ah. Tingnan mo, pares kanan yan.
Sinukat mo na kaya.
Oo.
Hmm, tama. Kanan, kaliwa.
Eight, wait.
Tama ba?
Wala bang eight and a half?
Mali ko, J R. Mali, mali, mali.
Bakit?
Mali, mali. Ito yan. Ito, ito, di ba?
Oo, dito ka, eight and a half.
Hmm.
Oh.
Ito, ito, ito.
Bobo. Ba't ka pumunta dun? Baba, baba mo. Susukat natin yan.
Ito ba? Tama, tama.
Tama to, ya.
Tama. Eight and a half. I mean, ano, ano.
Ito nga, ito nga.
Okay.
American size ko eh. Nine ang paa ko eh. Naging eight and a half. Tama na to.
Naka-record ka pa rin ba?
Oo. Dito tayo sa steel toe. Bago tayo umalis.
Bibili ka pa ba niya?
Tingin, look, look, look. Yellow shoes, caterpillar. Caterpillar. <laughs> Caterpillar.
Oo, maganda.
Ang dami oh.
Ay, gusto ko. Pang, eto, pang forma, oh.
Pantrabaho yan, tulig.
Hindi.
Kapay mo yung dulo niya, napatigas.
Yeah.
Tuktukin mo.
Nakalagay ba still to?
Oh, steel toe.
Huh? Hmm.
Ayan oh, nakalagay.
Hmm.
Steel toe.
Steel to.
Waterproof lang.
Ayun nga ako eh. Ayan, basahin mo. Steel toe.
Ito na, waterproof.
Ito lang ang waterproof.
Water.
Ito, steel toe pa uli oh. Steel toe.
Tsaka waterproof. Waterproof.
Di tayo. Tayo uwi na. Siyempre, video bawat isa. Online. Ako naman, siyempre, hindi mawawala ang pogi ng Aura Boys at Aura Girls at Aura Bisect. Ito kami. Ayan. Ayan po, kita-kita niyo ah. Ayan ang paano maba.
Ko.
Ayan.
Pogi ba?
Pogi na, pogi.
Ayun, tama ba? Tama, tama.
Ay, tama na. Ay, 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 ay. Nahulog. Nahulog, nahulog.
I can
Tayo, dito tayo. How can I convince you? It's just a matter of time.
Ito na po, one dollar lang ang soda dito. Saan ang magbabayad, Jega? Saan ba konti? Right here po. Doon nga tayo sa kabila. Right there. Nagka-card lang ako. Nagka-card lang ako, mahirap lang ako eh. Itong card ko. Pogi.